Puso ko'y narito, naghihintay sa pag-ibig mo. Ikaw lamang ang inaasam. Tanggapin mo ang puso ko hanggang matapos ang kailanman. Kahit di malaman o maintindihan, kahit nang masugatan ng pusong naghihintay sa'yo, maghihintay ako. Puso ko'y narito, naghihintay sa pag-ibig mo. Ikaw lamang ang inaasam. Tanggapin mo ang puso ko hanggang matapos ang kailanman. Narito ang puso ko, inaalay lamang sa'yo aking pangarap.
Wala bang quiz dyan? Pwede nga ako?
Kahit sandali ang ikaw at ako'y magkapiling.
Charis. <laughs>
Minsan pa makita ka, damdamin ay sumasaya, lungkot na papawi, buhay ko'y ngingiti.
Galing naman kumanta ni Dindo. Si Annalyn naman dapat.
Siya na.
Ikaw na.
Ito yun yung pinapakinggan ko nga yung kanta niya eh.
Sa sandali,
Tapusin mo.
Mas maganda pag kumakanta ka rin.
pag-ibig mo'y kamit.
Sabay ngayong dalawa.
Anong kanta kung sakali mang ikaw ay mayroon ng ibang minamahal, minamahal.
Buhok ko pala, sorry. Sakali man ikaw, mayroon ng ibang minamahal, minamahal.
At kung sakali man tuluyan Ang pag-ibig mo
At kung sakali man tuluyan nang Sa piling ko. At kung sakali mang magdusa,
Ito'y aking matitiis. Mahirap man o mahinagpis,
baka sakaling
mahal mo ba ako?
Mahal mo ba ako?
Mahal mo ba, Annalyn?
Oo, mahal ko.
Ay, sana all.
Kita.
Sana all. May bebe.
Hindi much.
Inggit mo.
Ah, kiss nga, kiss. Ah, kiss. Annalyn, eh, gusto ko si Annalyn ang kikiss kay Kuya Dindo. Ay, bakit may ganon?
May pawis. May pawis.
Oh, kiss ulit. Wow, ang sarap naman.
Ano?
Inggit.